Ba't hindi ka natutulog?
Nagbibideo ko. <laughs> Matulog daw ako, sabi ni Daddy Love sa akin. Walang magawa. Hello everyone! Welcome po muli sa ating channel dito sa YouTube. Update lang tayo sa mga pinagagagawa natin dito sa ating buhay, sa ating tindahan. So, nung nakaraan, kung naalala nyo po, naggumawa po kami nung dishwashing liquid na yung ino-order online na mga powder-powder. Medyo ano siya eh, matrabaho. Tapos, ang uh, hindi ko lang nagustuhan doon, hindi ko gusto yung amoy na kinalabasan ng in-order namin na kalamansi. So ngayon, hindi na ako umulit gumawa dahil nga hindi ko gusto yung amoy. Naisip ko, meron ditong ano, refilling station ng liquid soap. Tinanong ko kung magkano yung isang galon. So sabi po ay um, ninety pesos daw. So yan, hello po sa bago pa lang sa channel na to. Ay, ito po ang channel na kung ano-ano ang isinishare na pangkabuhayan, negosyo tips at mga uh, pang-araw-araw na ginagawa natin sa buhay. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe. So yun na nga, sa isang galon po na container, ang kalalabasan po ng inyong dishwashing ay nasa sampu na three hundred fifty milliliters. Ngayon, sa sampung three hundred fifty milliliters, kung ibibenta natin to ng fifteen, pero ang malaki kasi yung three hundred fifty milliliters, kaya pang twenty po talaga siya. So sa twenty, lalabas siya ng two hundred. So ibig sabihin, two hundred siya lumabas, ile-less nyo yung puhunan nyo sa bote. Ah, dalawang piso lang naman yung bote. Tapos pag umorder kayo sa online ng mga sticker, one hundred pieces. Daddy, nagre-recording ako. one hundred pieces, eighty-five pesos. So eight cents siya lumalabas. So parang ang naging puhunan mo sa bote tsaka sa sticker is two eighty-five. So sa sampu, di may twenty-eight. So, bale, sa two hundred, less ninety, tsaka less twenty-eight pesos, ang laki pa rin po nung tinubo natin, di po ba? So, ilan po yung tips na binibigay ko ngayon. Kesa maghahalo pa tayo ng maraming marami, tapos ang dami din niya, tapos hindi nyo pa magugustuhan yung amoy. Pero yung iba kasi gusto malaki ang tubo, so umu-order ng online, tapos yun po yung ginagawa nila. So, hello, hello sa mga Team Happy dyan. Kumusta po kayo? So, hindi lang to refilling station ng tubig. Kung ano mga pwedeng i-refill ay i-refill na natin. Katulad ng, uh, siguro mag-start na rin tayo sa lambanog. Kasi nga marami tayong mga bottled water na in-order na, di ba? May three fifty, may five hundred, may one liter. Ayun. So, <laughs> kumusta po kayo? Ayun lang, update lang tayo sa ginagawa natin sa YouTube, no? Si Daddy, hindi natin masabihan. Sabi ko, ang lakas-lakas nagre-recording tayo. Mahilig talaga manood yun eh. Ayun. <laughs> <laughs> Sabi ko, pa-post muna kasi ang lakas. Thank you po sa lahat ng followers, sa lahat ng uh, suporta nyo na walang sawa simula noon hanggang ngayon. Thank you, thank you, thank you so much. At makakaasa pa po kayo ng mga isi-share natin about dito sa ating tubigan. Medyo ilang months na tayo at medyo so far so good. Uh, sa katunayan po, meron na po kami ngayong pangalawang <clears throat> pang-deliver. Ayan, kakabili lang namin. Wala nga lang siyang bubong. So, ipinalagyan ko na lang muna siya ng uh, tarpaulin. Ayan. Para makikilala naman yung ating uh, pan-deliver. Kasi pag hindi kilala, hindi binibigay yung mga container ng ibang mga tao kasi baka nga naman kung sino lang po sila. So anyway, so far so good ang ating tubigan. Ang ating uh, tindahan, sari-sari store. Okay din po ang takbo. Nakakakuha na namin doon ang aming pangkain. At nandito na yung, ito yung ating, ito yung aking pamangkin na simula noong nag-start, siya na po nandito. <laughs> Ipag-hi, eh, hi ko muna kayo kay Kuya Dave. Ayan. Nakikita niyo lagi sa atin sa Reels naman sa sa Facebook. Daddy niya si Dave. Daddy, Daddy. Ah, andyan na si Dave. Nagre-recording ako sa YouTube. Tatay, hello ka nga muna.
Mga kagigising.
Hello everyone! Shout out sa aking pamangkin. <laughs> Without Kuya Dave, nako, mahihirapan tayo mga palangga. Kaya sobrang thanks God.
Ale?
Dahil, uh,
Ah, meron. Kain.
na ano da, pang high blood?
Mga pamahaw nga.
<laughs> Ay, nako, mamawa tutoy naman. Ipapakita namin sa inyo ang nila, ang niluto ni Daddy Loves natin.
Magpapalubo yata akong lulubo ah.
Say hi muna, Daddy Loves. Hi everyone! Gusto niyo sumayaw si Daddy Loves? <laughs> Ayaw niya sumayaw si Daddy. Ayaw, oh, mag-ilaw ka. Papakita namin sa inyo ang ulam ni
Mga pampahigh blood na matataba.
Charan! Oh my God!
Oo.
High blood is real!
Sakit sa batok.
<laughs> Oh, yun ang ako tuti ng gamot eh.
Uminom ka na?
Yes, we're ready.
Ako'y uminom naman ng gamot sakit ng ngipin.
Nyek. Bakit sakit ng ngipin mo?
Kaya ako natulog kanina.
Ah, si Lola mo nga dinalang ko na eh. Sabi ko eh, Nay, pagkakain mo, inom ka agad ng ano ah, ng pampagamot sa high blood ah.
Ah,
So ayan, marami tayong pet bottles. Kaya kung ano-anong naiisip natin na ilagay sa pet bottles. Ah, next, lambanog. Daddy, bili na nga tayo ng lambanog. Para ilalagay naman natin sa pet bottles natin ay lambanog. So ayan, may dumating na container. Ay, re-refillan muna ni Daddy. So ayan po muna sa ngayon. At salamat po muli. Have a nice day. And thank you. Don't forget to like, share, and subscribe. God bless everyone. Salamat po. So tutuloy na ulit natin to.
Di ba? Mas maganda to. Kaysa yung gumagawa ka pa, tapos hindi mo sigurado yung mga binibenta online na mga powder-powder. Hindi ko talaga siya nagustuhan. May lumutang-lutang pa siya doon na parang ang black-black, no din. Eto, ang bango kasi ano yan eh, mga legit yung mga nagtitinda ng yung refilling station na yung uh, ang lalaki ng lagay nila, yung container. Tapos nagre-refill sila sa mga galon. Makakapamili ka pa. Eto, antibac to eh. Mabango siya. So, nakatipid na kami sa panghugas sa aming mga container. Tumubo pa kami. O, diba? Wa isinda yung mga palangga. O. Pag umorder kayo nito, one hundred pieces, eighty-five pesos.
Ah, sa Ate Willia.
So, lumalabas lang siya ng eight cents ang isa. Papahinga. Tapos ito, two pesos lang ang, ang ganyan, ang pet bottles pag order kayo na walang pangalan. Yung sa amin, pinapiprintahan namin yun eh, yung sa ano, sa tubig.
Ha?
Ayan naman tayo. Bye-bye, bye-bye, pero hindi pa nagbababay. <laughs> Merry Christmas na po sa inyong lahat. Mga palangga, malapit na ang Pasko. Pasensya na kayo ha. Kasi nagsisimula pa lang tayo sa negosyo. Medyo uh, puro palabas ang pera natin. Kaya nga hindi kami makapamigay ng katulad ng pinamimigay namin noon. So anyway, sa maglalas chatter dyan, may pa one hundred Gcash po tayo sa premiere na ito. <laughs> Ay, premiere pa to. Kung mai-premiere ko to. Ang galing-galing. Bango din. Hmm? Bye-bye! Thank you po. Sa mga gusto palang mag, uh, nag-inquire about sa water station, mag-P M lang po kayo para masagot ko ang inyong mga katanungan.